Wala na kanin. Ubos na kanin?
Ah.
Gusto pa naman namin kanin. Oh. Oo na. Ay, happy birthday!
Eh.
Ay, kami nagutom.
May ngayon lang ka.
Pare. Teka, iniinit ko lang ang ano.
Yung asawa niya?
Nasa si Noriel?
Nasaan na?
Ano ba? May nadadakot ko kayo.
Ah.
Oo, hindi ako. Ito to. Ala, sige, bahala kayo yan.
Hmm, sige.
At guys, naratrap namin eh, kanin.
Sige, tirahin. Baka tirahin pa ng iba. Asa sila, no?
Nawala si Noriel!
Ayun, nasa taas sila.
Nasa si Noriel?
Ah.
Wala nga ito si Kun.
Ba?
Paano naman ako mailakad mo kung halimbawa,
Ah. Ikaw? Lakad?
Wala, iniiwan na ako dito mag-isa eh. Wala na, umuwi na.
Oh!
uwi na rin kami, kuya.
Ito na nga, guys.
Saan?
Ako'y natutulog. Ngayon, may dumating ngayon mga bisita.
May dumating na bisita.
Ito ngayon, ang aking mga kadagos. So, yan o. O, kaway-kaway naman.
Uwi na kami ng kusa para walang pasa.
Yan. Ito mga kadagos. Nagising ako kasi dumating sila. Na-surprise sila ako. Hindi ko man alam.
Biglang, biglang nahilasan siya.
Kasi birthday ng asawa ko, ako yung nalasing na kanina pa. Eh, video, inano ko lang sila. Pero guys, aray.
Kaya lasing na.
Yan.
Na-surprise.
Yan, si Utol, oh. Utol ng asawa ko. Layo naman narating yan. Pero, ang ganti ko sa kanya, hindi ko siya pauwiin ngayon. Hindi ko siya matutulog. Wow. Hindi siya matutulog ngayon.
Ako, hindi ko naman kita.
O, ayan oh.
Wala.
Kita yung mga dumating sa akin. Si Konsehal ng Trapiche, konsihala ng Bal- Pagaspas ng Balok-Balok. Tapos, kapitan ng sala, ng Sala.
Hello!
Ayan. Tingnan mga kadagos. Oh, grabe. Kaya ako nagising eh. Kasi ayaw ko talaga matulog. Kanina ko pa sila inaate. Kaso nga, nabigla na lang ako sa kanila. Kaya ito.
Saan uwi na kami?
Ito, ito na ngayon oh. Oh, busy ngayon ang asawa ko. Hala, bahala ka sa sarili mo. Ikaw na. Ah. At ito na nga guys. Ha? Nami nag-donate ng isang libo. Pambili ng San Mig Light. Wow! Sana all. Ito nga ngayon ang aking ano. Siya ngayon yung nag-donate siya. Siya si Joseph Ularbe. Sana naman. Sa lahat ng magpapagawa ng bahay ha. Ayan. Kontakin nyo lang. Kung di nyo makontak, kukontakin nyo. Eh, padadala ko sa kanya na bubuo si Joseph Ularbe. Yan. Magaling gumawa ng bahay yan. O, yan o. Pabili tayo muna ng San Mig Light kasi nagpabili. Ha? May donate siya. Okay. Tigo guys. Samahan niyo ako. Tara.
Saan ka pupunta?
Pabili po.
Kahit ako.
May San Mig Light po kayo?
Meron po.
Magkano po isa?
Lang po. fifty-five po.
sixty-five.
fifty-five.
Ang isang piraso? Ah... Uh, lahat po to, magkano? Ilang piraso to?
Ay, hindi na po malamig. Ang malamig lang po ay ano, okay lang po kayo malamig.
Oh, hindi. Ano na lang pa.
I-compute po na.
Lahat na po rin, todo na. So guys, oh. Todo ko na to. Bale, ang isa po ay magkano?
fifty-five.
Ha?
fifty-five po.
fifty, fifty-five?
Naku, iilan na lang. Iilan na lang po pala, are. Ang meron, ang may available po ay San Mig Light Apple.
Sige, kung ano, kung parehas din naman ang labanan eh.
Yung flavor po nung isa ay apple.
Ano muna? Kakaya, kakahiya lang sa nag-request.
Bali, sampu lang po ang inabot. Tatlong San Mig Light, tapos itong San Mig Light, ay San Mig Apple. Gusto ko na lang po.
Alam nyo guys, <laughs> hindi ako makabili ng Bill Pilsen, pero may donate po. Kulang po ako ng piso, may nag-donate po ng piso. Oh, oh baka gusto nyo makita.
Ay, saan ko po ilalagay? Alam
Sige po, bibit-bitin ko na lang po. Kung ilagay nyo lang po sa pwede ko mabitbit. Salamat po sa nag-donate, oh. Pero bibihira po itong mangyari. Grabe. Babay na, bawi na lang po ako. <laughs> Pagka sinakita ko balang araw, ako naman ang babawi sa kanya. Uh, thank you guys, ha. Oh.
Eto po.
Ano nga guys, ang problema, may nag-donate na naman ng pambili ng beer. Eh, hindi natin mapigilan. Sige, go-go lang. Ta oh, tawid lang tayo. Eh, may sasakyan eh.
May lagay na po kayong dala?
Oh, wala. Ah, ano na lang po.
Wala na po akong Wala po kayong kasama?
Ta tap. Ah, kaya baka kaya mo dito.
Wala po kayong kasama? Wala po ba?
Hello guys. Hindi ko talaga mapigilan.
Sa amin, sa amin, ano naman yung
Ayan o. Talagang ginusto lang nila.
ano, yung Pilate.
Siyempre, ginusto ko rin.
Yun yung, ayun mga engineer sa kumakain.
Diba? Para ka talaga yan, hindi ko mapigilan. God bless all.